Ipinasara ng Arsobispo ang Parish Church of Saint John the Baptist dahil sa pagdura ng babaeng vlogger sa Holy Water Font. Ayon kay Ozamiz Archbishop Martin Jumoad, ito ay isang malinaw na pambabastos at paglapastangan sa simbahan. Dahil sa ginawa niyang pambabastos ay pansamantalang isinara ang simbahan simula alas tres ng hapon kahapon, alinsunod naman sa utos ng Archdiocese of Ozamiz. Hinihikayat ang lahat na magdasal at maging mapagmatyag habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Pinabulaanan ng hindi kinilalang vlogger na dumura siya. Pero malinaw sa video na kumalat sa social media na ito ay kanyang ginawa bilang content ng kanyang vlog. Bagaman at na-delete na daw niya ang video ay patuloy itong umiikot sa social media. Ang social media page ng babae ay may pangalang Thine Medallia. Hindi pa tiyak kung kailan muling magbubukas ang simbahan sa bayan ng Jimenez.